Hindi totoo yun eh, yung may blank. Walang-walang ganon. Pagdating ng BICAM, definitely lahat yun filled yun.
May issue po tayo tungkol sa blanks do sa budget ng twenty oh five. Ah, anong take ng sa Congress noon? Tungkol sa mga sinasabing mga blanco, paano natin ipapaliwanag yun?
Hindi hindi totoo yun eh, yung may blank. Walang-walang ganon. Pagdating ng BICAM, definitely lahat yun filled yun. At hindi rin naman dumaan sa BICAM, ilang senador. Hindi niyo napansin, ah, wala naman senador na nagsasabing may blanco, di ba? Ah, <clears throat> nag-BICAM yan, pinirma ng speaker, pinirma ng Senate President, umakyat sa Malacañang, sa Pangulo, Office of the President, ni-review ng mga economic ano ni Presidente, including ah, former senator, former congressman, and now Finance Secretary Rap Recto. Kilala namin si si Secretary Rap Recto, ma, ma, maayos at magaling mag-isip. Hindi siguro lulusot yun ng may ganong blanco. Siguro hindi ko alam kung yan, yan, siguro yan yung isang inibig. Kung fake news yun, or kuryente, or kung talagang sinasadya na na bigyan ng doubt ang taong bayan. Pero definitely, walang walang budget na papasa na merong blanco. Galing kami sa local, wala rin ganon, walang mang, hindi mangyayari yon. Ah, dadaan sa sampung ano, ah, legislator, tapos dadaan sa executive nang lulusot ng may ano, tapos ang makakakita yung opposition lang. Parang too good to be true, di ba?
Saan, saan po kaya nakita? Saan po kaya nakuha ni Rep, ni Rep Quimbo yun?
Hindi, hindi, not, not Rep Quimbo. Sila Digong ang nakaki, ang nakaki, ang naglalabas no, di ba? It was ano, y- yun yung yun yung before the BICAM. Oo, before the BICAM. So hindi hindi ano yun, hindi official yun, di ba?
Unang,
Kaya tingin ko fake news na sinadya nila yon. Alam nilang ano yun, alam nilang hindi totoo yun.
unang-una, congressman, tatlong daan mahigit. Ano yun? Lahat yung kakausapin mo na magpikit para dun sa blank ah, item. Di ba? So, on top of that, nandiyan yung mga Makabayan Bloc. So, at may mga kakampi rin naman sila, pati anak ni Presidente Digong na si Pulong, congressman din. So, bakit hindi si Ungab na dating uh, chairman ng A P, ng A P R O? So, dapat nung dinideliberate pa lang yan, doon pa lang nakita na kung totoong meron. At dito naman sa parte ng Senate, nandiyan dyan si Senator Risa Hontiveros. Tingin niyo ba papayag si Senator Risa? At yung mga, sino ba ang ano ngayon? Ang, si Congressman Coco, Koko Pimentel, na minority floor leader. Si Congressman Joel Villanueva. Eh mga, ako nakikita ko mga disenteng tao to eh.
Di ba? Yung mga senador naman natin, mga disenteng tao, marami pa rin naman dyan ng mga nakakaintindi, lalo na yung mga veteranong senador, eh di, hindi naman lulusot sa kanila to eh. So, this is something, uh, na- at ang dami para ka mag-blank, ang dami mo masyadong taong kakausapin at papaliwanagan. At yung mga department head, ay yung mga cabinet secretary, binanggit na nga ni Congressman Valeriano, si Secretary Ralph Recto, yung D B M Secretary. So, masyadong marami na mai-involve para, para payagan yung ganitong klase.